Hi guys, long time no update kay Pepsi, and ayun, since two weeks na nga yung mga puppies niya ay i-deworm ko na sila. And ayun, so bali bago sila i-deworm is papadedehin ko muna sila kay Pepsi. So eto na nga sila guys, parang kailan lang ang liliit nila, tapos eto na sila. Napakalalaki na nila, ang tataba na nga at dilat na nga rin yung mga mata nila. Medyo malilikot na rin itong mga to guys, and kung mapapansin nyo, napaka-shiny ng mga balahibo ng mga yan. Tapos yung isa pala dito, I mean, um, dalawa is naka-reserve na siya, and yung isa nga is kay Ate Joy ng Candelaria, Quezon. Ayan. So female din yung kukunin niya. So yung male kasi is mapupunta na siya ng Bicol, which is sa kapatid ko. And bale, mag-iiwan ako ng isa para meron si Pepsi makasama dito sa bahay. Para kapag umaalis kami is hindi naman siya malulungkot kasi meron na siyang kasama. Ayan. So dito nga is nililinisan ni Pepsi yung mga baby niya. Ayan. So dito ay pinapaihi niya yung mga, uh, mga baby niya, pinapatain niya. So ganun siya kaalaga sa mga puppies niya. And talaga namang hindi kami napuyat dito, or hindi ako napuyat guys. Katulad ng mga nababasa ko sa group na napu-, nagpupuyat sila para lang mapadede yung mga puppies nila every two hours. Pero kay Pepsi, hindi ako napuyat. Kasi siya mismo yung nag-aalaga sa mga baby niya. So napakaswerte ko kay Pepsi kasi napakagaling niya na mag-alaga. Ayan. Tapos ayun, so yung mga vitamins nga palang tinitake ni Pepsi is Enmalac. Pero yun, meron na akong biniling panibagong milk enhancer, which is yung Oasis. Kasi meron siyang parvo something para makaiwas sa mga parvovirus yung mga puppies natin. Ayun, so sa next video ay yun ang papakita ko sa inyo. Tapos ayun, after ngang makadede yung mga puppies is, is papa, ipapa-deworm, i-deworm ko na sila. Eh, so ito nga pala yung nabili naming dewormer sa vet. Ayan. Itong dalawang to guys is two hundred pesos na to. Ayan. So bale, hindi lang yung mga puppies yung i-deworm namin, si Pepsi na rin ay i-deworm namin. So, Yun, yung, tinanong kasi namin yung vet ni Pepsi kung pwede na rin siyang i-deworm. And ayun, pwede na nga daw. Tapos, ayun, yung dewormer pala na pinainom namin is zero point five lang sa bawat puppies. Ayun. Kasi pinakita na rin namin yung timbang dun sa vet, and sabi ng vet ay painumin namin sila ng zero point five na dewormer. Ayan. Diba? Tulog na tulog nga yung iba pa nating puppies dito. Ayan. Diba? Tapos by April guys is magsisimula na yung uh, vaccine nila, bakuna laban sa parvovirus at iba pang sakit ng aso tulad ng distemper. So napaka-importante na meron silang bakuna para uh, pag napunta sila sa panibago nilang uh, fur mom, fur dad is makakasigurado ako na hindi basta-basta magkakasakit yung papa uh, ipapa-rehome nating mga puppies. So kung gusto nyo pang gusto nyo ring magpa-reserve is ayun, P M nyo lang ako kasi meron pa tayo ditong available na dalawang puppies, dalawang female na lang. Ayan. So, so bale, ang naka-reserve na dito is yung male na pop, male na puppy and isang female na choco na puppy. Tapos ayan, eto, after ko nga mapainom yung mga puppies is isusunod ko na si Pepsi. I-deworm ko na rin siya. So yun lang guys, sana nag-enjoy kayo and follow kayo para maging updated kayo sa mga batuta namin dito. Thank you!